Ay, mga par. Night ride. Dito kami sa Marilaque sa Boso-Boso, mga par. Ayan. Anong balita sa motor mo? Kumusta naman? Ha? Baka naman nagko-control ka? <laughs> Yan, mga par. Dito pala kami sa Boso-Boso. Yan. Night ride lang kami, mga par. Ang lamig dito, grabe. Ano, ramdam mo yung lamig? Ang lamig eh, no? Doon pa lang, ang lamig na, di ba? Lang namin si Boss Labs dahil nagpagas nandun sa Shell. Ang lamig! Grabe, sarap dito, mga par. Wow! Baka Boss Labs yan! <laughs> Bigla-bigla na lang sumusulpot, mga par. Ang tindi! Grabe yun! Woo! Nanginginig na ako sa lamig. Wala pa kami sa itaas. Ang lamig na rito sa baba. Grabe si Boss Laps, bumubulusok. Ito na naman! Ito naman! O yan, bigyan kita ilaw. Lakas talaga ng Raider. <laughs> Wala akong masabi. Dilim na rito. Ang dilim. Oo, di ba? <laughs> Pag wala kang MDL dito, yari ka. Woo! Wala akong jacket. Walang ilaw. Grabe, nanginginig ako. <laughs> Ang lamig. Baka nasa Baguio, mga par. Woo! Pero matindi pa. Matindi ang lamig dito. Dilim, oh. Pag di ka sanay magbanking, mga par, huwag mo susubukan. Dahil bangkingan dito, delikado. Tayo, di naman tayo expert sa bangkingan eh. Ah, lamig. <laughs> Ah, woo! Bakit na kami, mga par? Dilim. Nakakatakot. Sobrang solid ang lamig talaga. Taas ni Rosie sa paahon, mga par. Ang sarap. Ay, palo alto pa lang tayo, mga par. Uy, dilim oh, pag walang ilaw. Uy! Bakit kinikilig ako? Kami pang umakyat ngayon dito, mga par. Dinadayo kasi talaga dito. May nakabuntot sa atin sa likod. Sino kaya yun? Si Boss Laps. <laughs> KM45. Let's do this. Alright. Grabe, ang lamig talaga. Lord, ingatan niyo po kami. Grabe na yung lamig dito. <laughs> Hindi lang parang Baguio to, mga par. Ah! Woo! Bakbakan pa ahon. Ah! May lubak pala. Munti ka na. <laughs> Alright. Ang sarap. Ang lamig. Sarap sa piling ng ganito, mga par. Night ride. Pero syempre kailangan magdoble ingat kayo kasi dapat lagi tayong safe. Si Boss Lap nasa likod. Ayan na. Malapit na tayo sa Big C, mga par. Dilim, grabe. Ah, ang tindi pala. Ang tindi ng lamig. <laughs> Ang saya-saya. Mahamog. Malamig. Oy! Oy! Ang dilim. Mga nakasunod sa likod natin, mga par. Si Boss Laps. Nanginginig yung buong katawan ko. Ito, Big C na to. Alright!
Big C na, mga par, oh. Woo, dilim. Diyan yung marami nagbabanking. So yan, mga par, ayan na si Boss Jared. Hintay muna namin. Kasi baka mamaya, anong mangyari, di ba? Di natin alam. Kasi first time niya lang dito. Kaya laksan natin ilaw para kitang-kita talaga. Rainbow 89. Ayan na naman. First time niya lang dito kaya di sanay magbanking. Tapos ang dulas pa ng gulong niya sa harap. Kaya delikado eh. Okay lang mabagal. Importante, makarating tayo ng safe sa pupuntahan natin.